Kaya mayroong mga ahlul bid'ah na tinatawag na Qur'aniyin o Qur'aniyun. Doon lamang sila nag-stick sa Quran. Sabi nila, sapat na sa atin ang Quran, kayong mga Wahhabi. Bilang pangungutya nila sa atin. Totoo yan. Ginagamit pa nila si Sheikh uh, bin Baz rahimahullah ta'ala, yung fatwa ni Sheikh bin Baz, na ito daw yung lakab ng mga Ahlus Sunnah wal Jama'ah na Salafiyah, na muntasibah, nag-intisab kay Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab At-Tamimi, na tinatawag daw ng mga Wahhabiyun. Kung ang pagtawag nila sa atin ng Wahhabi ay bilang pangungutya, ang pangungutya ay nagpapakafir. Ang dalil, yung ayah number sixty-five to sixty-six ng Surah At-Taubah. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Sabihin mo sa kanila, Muhammad, na sa mga ayat ba, mga tanda ng Allah, at sa Allah at sa kanyang mga tanda at sa kanyang sugo, kayo ay nangungutya? Huwag na kayong magrason. Tunay na kayo ay naging kafir pagkatapos ninyong mag-iman. Bakit naibaba yung ayat? Dahil pagkatapos ng Battle of Tabuk, umuwi ang mga sahaba kasama ang Nabi sallallahu alaihi wasallam sa Madina. Habang sila ay nasa daan, anong sinabi ng mga munafik? Ito mga sahaba, ito mga kasamahan ni Muhammad, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay wala tayong nakikitang uh, mas duwag pa sa kanila sa digmaan at mas malaki pa yung mga tiyan nila. Mga malalaki daw yung mga tiyan at mga duduwag. Di ba't yan yung mga sinasabi na ahlul bid'ah sa mga ulama ng Salafiyah? Napaupo-upo lang daw, napapalaki ng tiyan? Totoo? Hindi. Totoo. At bakit? Dahil nangungutya sila. Hindi nila kayang tanggapin ang katotohanan, kaya eh, character assassination. Doon sila doon nila, doon nila titirahin yung naghahayag, nagtuturo ng katotohanan. Na ibinaba ng Allah. Nang sila'y tinanong, bakit ninyo sinasabi yung mga bagay na yon? Tinanong sila ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Qalu innama kunna nakhudu wa nal'ab. Kami lamang ay naglalaro ya Rasulullah at nagkakatuwaan. Surah At-Taubah, ayat number sixty-five. Anong sinabi ng Allah kay Propeta sallallahu alaihi wasallam? Qul, sabihin mo sa kanila ya Muhammad na sa Allah ba at sa kanyang mga tanda. Kabilang sa mga tanda ng Allah yung mga sahaba radiyallahu anhum at ang mga mu'minin. At sa Rasul, kayo ay mag-istihza, kayo ay nangungutya, kayo ay nagmamaking, nag nagmamak kayo. Tunay na kayo ay naging kafir pagkatapos nyo naging Mu'min. Pagkatapos ng inyong iman, kayo ay naging kafir. Huwag na kayong magrason. Kaya't nakakatakot yun. Kasi yung iba, hindi nila tinatanggap ang sunnah. Hindi nila tinatanggap ang sunnah. Quran lang. A'udhu billah. Paano magdasal ang apat na rak'ah sa zuhur at asar at isya at tatlong rak'ah sa maghrib at dalawang rak'ah sa fajr at yung mga sunnah na rawatib na hindi man yan nakalagay sa Quran? Pero mayroong dalil na lahat ng ipinarating ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kunin ninyo. At lahat ng ipinagbawal niya ay layuan ninyo. Wadih? Na'am.